Habang lumalaon ang panahon ay lalo tayo nagkakaroon ng mga bagong karanasan. Ang iba sa atin ay nakapagdiwang na ng birthday habang nasa quarantine. Sa halip na sa restaurant o isang magandang venue ay sa bahay muna. At yung ibang guest ay sa video greetings muna o shout out na lang sa social media. May mga matagal nang nagplano ng kasal at nakatanaw sa itinakdang petsa. Pero biglang inabutan ng quarantine kaya sa halip na marami ang makadalo at matuloy sa venue na pinili nyo, e nabago ang lahat dahil talagang kumonti na nga ang kasali, social distancing pa. Wala nang batang abay at sa mga hindi nakarating na bisita hanggang Facebook Live na lamang o kwento ang naabutan. Dumaan din ang November one na traditional na panahon sa pagbisita sa mga mahal sa buhay na namayapa. Pero maging iyon ay kinailangan ding limitahan dahil na din sa pag-iingat. Napakarami na talagang nagbago at mukhang marami pa ring mababago. Paano kaya ang Pasko ngayong quarantine? Tuloy pa kaya ang sabi ng Christmas song na, "Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo, mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito? At bukas ay araw ng Pasko." Tuloy pa kaya ang tinola ni ate? Ang litsunan sa bahay ni kuya, ang pagsasalo kasama ang giliw. Malamang ay karamihan dito talagang hindi na dahil sa safety protocols at dahil tinangay na ni COVID pati ang perang pangtinola ni ate at panglitsyon ni kuya. Sa ngayon, umaasa tayo na mababalik din ang panahon na magse-celebrate tayo ng sabay-sabay. Pero sana maunawaan natin ang pinakamahalagang bagay kaya may Pasko. Ang sabi ng Bible, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Whether dating gawi o new normal, iisa ang mahalaga. Ibinigay si Jesus upang tayo ay iligtas sa ating pagkakasala. Ito ang dahilan ng pagsilang niya at ito din ang dahilan ng pag-asa natin. Kung meron mang mawawala ngayong Pasko, bawal ang parties, bawal ang caroling, bawal lumabas sa mga bata at elderly, o kaya kung hindi man bawal eh hindi na kaya dahil wala ng budget. Lahat ng iyan ay maliliit na bagay dahil ang pinakaimportante ay ang pagsilang ng ating tagapagligtas. Nais ng Diyos na ikaw ay tumugon dito sa pamamagitan ng pananampalataya. Naway ang pinakamakabuluhang Pasko ay matanggap mo kahit sa panahon ng pandemya sa pamamagitan ng pagtanggap mo kay Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay. Asa ka pa?